Taas ba ng heaven ang naitayo mong tore? O babagsak ka na sa lupa ang pag-asa mong maligtas sa linggong ito? Tulad ba ng Rubik's Cube ay nasolve mo ang puzzle ng pananatili sa bahay? O nabigo ka nga ba sa Ligtas Challenge at lalabas ka na ngayong gabi? Pay ba ang pagtatayo mo ng tore o nabigo ka kaya't ikaw ang lalabas ng bahay ni Kuya? Napagtagumpayan mo ba ang mga hamong ibinigay sa'yo o kailangan mo nang harapin ang pagsubok ng eviction? Ang babanggitin ko ay ang pangalan ng ligtas sa linggong ito. Congratulations, because you are safe tonight. Christian! At may isa pang mananatili sa bahay ni Kuya at ang kanyang pangalan ay Christine! Isa lamang ang ibig sabihin niyan. Heaven at Rita, isa sa inyo ang ligtas at ang isa ay kinakailangan ng bumalik sa outside world. At ang pangalan ng... And I am back, teen housemates. Dalawa na sa mga nominado ang nakahinga na ng maluwag at dalawa ay naghihintay para sa kanilang kapalaran. Rita at Heaven, oras na para magkapit kayo ng kamay dahil kailangan niyo ng paalam sa inyong katabi. Ang pangalan na aking babanggitin ay ang ikatlo at huling ligtas sa gabing ito. Congratulations, because you are safe tonight. Heaven, I'm sorry, Rita. You have just been evicted from the Big Brother house.
Just see you later, yeah. Don't say goodbye. I'll see you soon again. 'Cause if you really want me there, I'll be there to take your hand. Gonna Tell you it's alright. Oh. Don't ever think you're not enough. You're beautiful.
Taas ba ng heaven ang naitayo mong tore? O babagsak ka na sa lupa ang pag-asa mong maligtas sa linggong ito?